Ayan na, meron na po tayong verified badge ang ating Mommy Maria. Alam niyo ba, nakakainis? Dati ko pang gustong mag-sign up netong badge na to. Kaso, yung aking profile nga ay hindi po siya naka-professional mode. So, hindi po siya makasign up noon. So, wala na, hindi ko na ginustong magkaroon pa ng badge na yan. Pero ngayon, nagulat ako nung binuksan ko ang aking monetization tools ay meron po siyang ganyan. Ayan. So, ready to sign up. Kasi gusto ko din talagang malaman yung mga benefits na makukuha natin dito sa pagkakaroon ng verified badge. Lalong-lalo na po kapag meron tayong mga issues sa ating account. So, mas maganda na meron tayong verified badge para mas madali po tayong matugunan ng customer support ni Facebook. Ayan na po, legit po yan. Yung Mommy Maria natin ay meron po siyang verified badge. So, kasama na po dyan talaga sa package na yan. At may bago din siyang package ngayon sa pa-badge niya. So, may dinagdag siya. So, yun, check natin kung ano yung pwede nating baka matulungan tayo sa ating problema sa ating account. So, dahil matagal na nga itong verified badge, so hindi na katulad noon na magsisend pa tayo ng request para lang mabigyan tayo ng opportunity na makapag-sign up dito sa verified badge na ito. So, ngayon kusa na lang siya darating sa iyong account. So, nasa sayo na lang yun kung pipindutin mo mag-sign up or hindi. Kahit naka-page ka man or naka-profile, kusa na lang siyang darating. Kung gusto mo ding magkaroon ng Facebook verified badge, antayin mo lang kung naka-page ka, antayin mo lang kusa po yung darating sa'yo. Dun pala sa mga nagtatanong ha, hindi po libre itong verified badge ni Facebook. Meron pa itong monthly payment. Kung ikaw naman po ay nandito sa UAE, ay magbabayad ka po ng 47.93 dirhams monthly.
Sana all.
At anytime mo yan siya, pwede kang mag-unsubscribe kapag ayaw mo na. So, sa Pilipinas, hindi ko alam kung magkano, 499 daw. So, yun na nga siya. Check nyo lang.